So ayun nga mga parekoy, no, manonood nga pala ako ng Netflix yan at pagtingin ko nga pala sa girlfriend ko, biglang tinarayan na naman ako ng walang dahilan, mga parekoy. Inis na inis na nga pala ako dyan, mga parekoy, kasi lagi na lang ganito eh. Kaya tamang hanap nga pala ako ng sign kung saan ba nagalit yung girlfriend ko. Tapos pagtingin ko sa may calendar, mga parekoy, ngayon ko lang napagtanto, 5 anniversary pala namin, kaya pala siya nagagalit. At naisipan ko nga pala siyang lapitan para suyuin, mga parekoy. Kaso paglapit ko, mga parekoy, bigla na lang akong inatake, tignan nyo. Parang totoo na yun ah, parang hindi na content yun ah. At di ko na nga pala siya sinundan sa may kama niya, mga parekoy, kasi baka atakihin ulit ako at bigla nga pala ako nakaisip kung paano ko siya susuyuin. Bali lulutuan ko nga pala siya na paborito niyang sushi, mga parekoy, pero ang ipapatikim ko sa kanya yung special, yung version ko kung paano ako gumawa ng sushi. Siguradong sigurado ako na magugustuhan niya yung gagawin ko, mga parekoy. By the way nga pala, mga parekoy, nandito nga pala ako sa Miami Tower dito sa may Azure Parañaque. Grabe yung unit na pinag-staycation na namin ng girlfriend ko, mga parekoy, napakasosyal na mga design. Pwede ka nga rin pala mag-one to sawang karaoke rito at pwede ka rin manood ng YouTube at Netflix. Marami din silang games dito, mga parekoy, na pwedeng pwede nyo pagkalibangan. Sa may kusina naman nila, mga parekoy, kumpletong kumpleto na. Wala na kayong hahanapin pa, magluluto ka na lang. Di mo na rin kailangan bumaba pa, mga parekoy, para bumili ng mga ngatngat mo kasi pwede ka nang bumili sa kanila. Merong malinis na CR at ito naman yung makikita nyo sa may balcony, mga parekoy. Napakaganda, para kayong nag-nature trip. Ito naman yung pwede nyo pagliguan dito, mga parekoy. Napakalawak na wave pool tapos naka-white sand pa. Ito nga pala ang rate ng kanilang unit at ito naman ang kanilang FB page. At tara na, mga parekoy, wag na natin itong patagalin. Gumawa na tayo ng special sushi. Bali painitin lang natin yung kawali at kapag mainit na, mga parekoy, syempre maglalagay na nga pala tayo ng mantika, tapos painitin lang natin yung mantika, tapos ilagay na natin itong sibuyas. At alu-aluin nga lang pala natin yung mga parekoy at palabasin natin yung aroma. At kapag lumabas na nga pala yung aroma, ilalagay na natin tong Argentina spicy sisig. Grabe, mga parekoy, napakabango at ang magbabalance nga pala sa lasa natin itong Nestea Honey Blend. Medyo dami-damihan natin, mga parekoy, para magbalance talaga yung lasa nila. At ang susunod nga pala natin ilalagay dyan, mga parekoy, itong Lady's Choice, mga parekoy. Medyo madami rin ilagay natin, mga parekoy, kasi isa rin sa magpapasarap yan. At kapag ganyan na nga pala, okay na yan. At dali-dali ko nga pala chinek kung meron pang kanin, buti na lang meron pa. At wala na nga pala akong sinayang na oras yan, mga parekoy. Dali-dali ko na nga rin pala nilatag itong seaweed. Pagkatapos ko nga palang ilatag yung seaweed, nilagyan ko na nga pala ng kanin. Pagkatapos ko naman maglagay ng kanin, nilagay ko na nga pala yung sisig na niluto ko. Sure na sure ako, mga parekoy, na magugustuhan to ng girlfriend ko kasi amoy pa lang talagang mabisa na. Tapos mga parekoy, lalagyan ko nga rin pala to ng Colgate para malamig-lamig sa bibig. Grabe siguro yung magiging kombinasyon ng lasa nito, mga parekoy. Ewan ko na lang kung hindi gayahin to ni Ninong Ry kasi mga parekoy, tignan nyo yung recipe ko, napaka-solid talaga.
Mahal! Uy!
Umalis ka rito!
Uy, sorry na, alam kong 5 years natin ngayon.
Wala akong pakialam.
Oh, ito naman, alam na, buti nga naalala ko na eh. So, sorry kung nakalimutan ko. Oh, nilutuan kita ng paboritong paborito mo. Ito nga pala yung ano ko. Oh, <laughs> ba't ngingiti ka agad? Kasi, <laughs> ba't
Alam na alam mo kung saan ako susuyuin, ah.
Siyempre, sobrang tagal natin, 5 years na tayo, hindi ko pa rin ba alam? Nilutuan kita ng special sushi. Ay, sushi.
<laughs> Special sushi. Ayan oh, special sushi. O, tikman mo yan kung gaano kasarap yan, mahal. O, tikman mo ha. O, talagang ano agad yung ngiti nito. Oh. Tikman mo. Ayun ang paborito mo.
Ano to?
Basta, ano yan? Ayun yung Colgate kasi ayun yung nag-balance ng lasa. Hindi naman sa nag-balance kasi ang nag-balance talaga dyan yung ano, yung nilagay kong Nestea. Yan, tapos yung Colgate na yan, pampabalance din siya para ano na, para ka na rin nag-toothbrush pagkatapos mo kumain. Laging mabango bibig mo pag kumain ka niyan. O, tikman mo ha. Ayan, sushi. Bang! Ano masasabi mo? Napapapikit ka? Ano? Kamusta?
Nakaka-inlove ka talaga magluto, mahal.
Siyempre, ganun talaga. <laughs> Di ba, pag kumain ka niyan, para ka na ng toothbrush, di ba tama ba? Ang bango ng bibig mo, no? Tapos yung lasa niya, ano talaga, yung tamis at alat, level na level.
Balancing, balancing.
Balancing, balancing talaga. Tapos, pag kinain mo, malamig sa bibig, para ka na ng toothbrush, di ba? So, panata mo na ng panata niya, para sa'yo yan. Happy anniversary sa'yo. Happy 5 anniversary!
Ang sarap talaga.
Siyempre mga pare ko, titikman ko rin yung special sushi. Ayan oh. Grabe talaga yung paggagawa ko rito mga pare ko. Special to. Sobrang special nito mga pare ko kasi special day namin to pare ko. 5 anniversary namin to ng girlfriend ko, you know? Ayan, last one pare ko. So ayun nga mga pare ko, you know, inom na nga pala tayo ng panulak. Ah, salamat nga pala sa panonood mga kaibigan kong batak, pababang pang pang.